Lang namin adobong sitaw. Favorite ng aking mga anakes. Parang yung aking panganay. Wala man siya dito, di siya makakain. Yan, adobong sitaw and paksiw na tulingan na may tawag nito, pichay. Yan, paksiw na, ano yan, tambakol pala, tambakol. Yan, may pichay. And then, adobong sitaw. Kayo, anong mga ulam nyo, mga lods? Gusto ko yung talagang ano, konti na lang yung sabaw niya. Kapit na kapit yung lasa sa sitaw. Yun ang gusto kong ano, luto. Diba? Ayan, simpleng ulam for today.